Hi guys, uh, magandang araw po sa inyong lahat. Uh, welcome back my channel, Jerry and uh, guys, uh, bago po ang lahat, uh, mayroon po sana akong nais sabihin sa inyo o hilingin na mayroon po akong ina-apply na transplants sa N K T I.
Jillian.
Ngayon po ay kailangan po ng malaking halaga. So wala naman akong halaga, malaking halaga na naiipon dahil naubos din sa kagagastos sa aking dialysis. So ako po ay humihingi ng tulong sa inyo na sana po matulungan niyo ako. Ah, ang gusto ko lang pong itulong niyo sa akin ay mag-subscribe lang kayo po sa aking channel. So yun lang po ang hiling ko sa inyo na sana po matulungan niyo ako. Meron po pala akong schedule ngayong September eleven. So guys, oh. Ayan, oh. September eleven sa N K T I. Yun. Sana po ah, maging okay yung aking interview. So gusto ko pong ipakilala sa inyo yung aking donor. Wala pong iba ang aking wife o asawa. So ngayon guys, pakilala ko po sa inyo. So guys, ito po ang maging donor ko. Sana po maging okay yung cross match namin. Cross match yun na uh, para siya maging donor ko. Pero kung hindi naman kami maging okay sa cross match, second choice ko itong aking anak na maging donor. Pero medyo bata pa, kaya sana ayaw ko sana na siya maging donor dahil bata pa, marami pang dapat gawin sa kanyang buhay. Marami siyang gustong gawin. So, natatakot naman ako, baka miya hindi niya alagaan yung kanyang sarili. Pero kung dumating man yung panahon na siya talagang kailangan ko maging donor, siguro matinding uh, usapan yan. Uh, yun. Magkaroon kami ng masinsinang usapan tungkol doon sa mga bawal na pagkain. Eh, medyo matigas ang ulo nito eh. Kung ano-anong kinakain. Kaya sana yung misis ko, uh, siya ang maging donor ko. Sana maging okay. Kasi payag naman yung asawa ko. Payag ka ba?
Oo naman, payag na payag.
Ikaw naman, anak.
Oo, payag.
Oh, yan. Payag silang dalawa. Sana matulungan nyo kami. Yun lang po ang hinihiling namin ay mag-subscribe po kayo sa aming channel. Kasi yun lang po ang tanging paraan para kami ay magastusan o matustusan yung aming kailangan sa transplant kasi medyo malaking halaga din ang kailangan doon. Ngayon guys, sa September eleven, eh, magla-live po ako uli o magbibideo ako uli doon sa N K T I para malaman nyo po na uh, totoo yung sinabi ko na mayroon akong interview sa N K T I. Kaya sundan nyo po ako doon. Sana guys ha, subscribe kayo sa akin. Ito ang aking anak, mayroon pong gustong sabihin sa inyo.
Tulungan niyo kami para makaahon sa kahirapan dahil, dahil nakikita ko papa ko na nahihirapan nag-dialysis araw-araw. Kaya mag-subscribe po kayo para makatulong po kayo. Yun lang po.
Uh, yun guys, uh, sana po huwag niyo po kaming kalimutan. Tatanawin ko pong utang na loob sa inyo itong aking darating na transplant. So guys, hanggang dito na lang po kami. Sana po huwag niyo kaming kalimutan na mag-subscribe. Nakakahiya man sabihin pero kakapalan ko na po yung mukha. Kasi doon lang po kami, ma, wala naman kaming, kagaya ko, wala naman akong trabaho. Yung asawa ko lang may trabaho, kaya hindi namin kaya. Kaya sana tulungan nyo kami. So, guys, maraming uli, marami uli salamat. Hanggang dito na lang po yung aming uh, pagla-live o pag-video.
Ano.
Kaya hinihingi ko sa inyo. Maraming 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 salamat po guys sa inyo.
Maraming salamat po. Bye-bye!
Salamat.
Follow!
Ayan.